Kumusta mga bossing, may bago na naman akong video na sana ay magustuhan nyo. Ako nga pala si Jerome at ito ang aking Batang nineties anime project. Na-inspired ako gumawa ng project dahil isa din akong batang nineties at masasabi ko na ang panahon na iyon ay isa sa may pinakamasayang karanasan ng isang batang lumaki at nagisnan ang saya nung dekada nobenta. Hindi maboboring ang batang nineties dahil sa maraming nausong laro na siguradong ubos ng maghapon mo. Nandyan ang patintero, taguan, langit lupa, text, luksong baka, luksong tinik, mother baby, at marami pang iba. Pero isa ang hindi mawawala sa batang nineties ay ang mga sumikat na cartoons noon at ito ngayon ang aking gagawin upang balikan ang masayang alaala ng isang batang nineties na katulad ko. Kung makikilala niyo, ang una kong ginawa ay isang karakter na sumikat sa kanyang tagline na lilipad, lilipad, Takure. Tama si Takure ng Time Quest, istorya ito ng isang time machine na gawa sa Takure. Ang sumunod naman na karakter ay si Makibao na may self-title na Makibao. Kwento ito ng isang maliit na kabayong mukhang baka na may kakaibang bilis, liksi at pinangarap na maging isa propesyonal na horse racer. Ang pangatlo naman na aking ginawa ay si Zenki. Si Zenki ay isang makapangyarihan na demon god at may malakas na kapangyarihan, pero nang dahil sa isang sumpa si Zenki ay nakulong sa isang batang anyo na Zenki. Si Chiaki isang mongha na nakatuklas kay Zenki at ito rin ang tumutulong sa kanya upang tanggalin pansamantala ang sumpa at makabalik sa dati niyang anyo para labanan ang mga masamang puwersa ng kadiliman. Isa rin si Zenki ang talagang inaabangan ko tuwing hapon dahil sa mga exciting na mga ganap dito, lalo na pag ginamit na niya ang armas niyang kuko ni Diva. Kaya si Zenki ay isa rin sa napili ko na ilagay sa aking Batang nineties project. Sino bang batang nineties ang hindi makakalimot kay Zenki, lalo na pag narinig mo ang mga katagang mata ni Osnay? Ang kuko ni Diva ay isang matalim at malaking kuko na lumalabas sa siko ni Zenki, at iyon ang kanyang armas na siya niyang ginagamit upang ipantapos sa mga kalaban. Bale ang ginawa ko nga pala ay ang batang Zenki, at hindi ang malaki at malakas niyang anyo. Mas cute kasing tingnan yung maliit na Zenki. Ang sumunod naman ay si Mojako, isang alien na galing sa planetang Moja. Si Mojako ay napadpad sa planetang Earth at nakilala at naging kaibigan niya si Sorao. Si Sorao ay isang tao na naging kasakasama ni Mojako sa mga adventure niya. Kasama din nila ang robot na butler ni Mojako na si Domon at ang dalawang kapatid ni Mojako na si Mojari at Mojaru. Bale isinama ko rin siya sa aking Batang nineties project dahil sa mga kwelang palabas nito. Dahil sa sikat ng Mojako ay nagkaroon din ito ng mga kagamitan tulad ng unan, baso, notebook, laruan at marami pang iba. Ang sumunod naman na karakter ay si Agumon ng Digimon. Ang Digimon o Digital Monster ay nag-umpisa sa maliit na monster at nag-evolve tulad ng sa Pokemon. Pero mas malalakas at malalaki ang mga karakter sa anime na ito. Si Agumon ang napili kong isama sa Batang nineties anime project dahil siya ang main karakter at may malakas na kapangyarihan sa nasabing anime. Mas seryoso at mas adventure ang istorya ng Digimon na tungkol din sa pagkakaibigan ng tao at Digimon. Marami ding ibang karakter dito. Isa rin siya sa inaabangan ko tuwing Biyernes ng gabi, kasi hindi lahat ng anime ay araw-araw ang palabas, meron ding mga anime na isang beses lang sa isang linggo ang palabas nito. Masasabi ko na isa din ito sa hindi malilimutan na palabas na anime.
Ang sumunod naman na karakter ay si Blink ng Blue Blink. Ang Blue Blink ay isang adventure anime series. Ang istorya nito ay sa pagitan ng dalawang magkaibigan na si Kakeru at ang pony na si Blink. Nagkaroon din ito ng tatlumput siyam na episode. Sumikat din ang anime na ito noong nineties at isa rin sa minahal ng mga batang nineties ang karakter ni Blink. Isinama ko rin siya sa aking Batang nineties anime project dahil sa kakaibang istorya na may puso, katapatan at paninindigan ng dalawang magkaibigang handang mag-alay ng buhay para sa isa't isa. At ang susunod na karakter na gagawin ko ay siguradong magugustuhan nyo. Bale ito muna ang huli na karakter na gagawin ko sa ngayon. Sa kadahilanang may mga trabaho ako na dumadating. Ang aking Batang nineties anime project ay napapatigil at isinisingit ko na lang ulit sa tuwing ako ay walang tanggap na trabaho. Ang panghuli na karakter na gagawin ko ay si Usagi o mas kilalang Sailor Moon. Ang karakter ni Usagi ay isang normal na teenager na medyo mahina ang ulo pagdating sa pag-aaral, pero siya ang bida. May mga naging kasama din siya rito ang dalawa niyang kaibigan na si Sailor Mars at si Sailor Venus at syempre hindi mawawala si Luna. Malaki ang isinikat ng Sailor Moon at talagang hinangaan ng mga kabataang babae at inidolo nila ang bawat karakter sa anime na ito. Si Tuxedo Mask ay love interest ni Sailor Moon. Madami ding naglabasan ng mga kagamitan at laruan ang Sailor Moon at nagkaroon ito ng malaking benta. Isinama ko rin ito sa aking Batang nineties anime project dahil sa hindi pwedeng mawala ang karakter nito. May masayahin at makulit na karakter si Usagi kaya minahal ito ng marami. Nagkaroon din ito ng mga pelikula at mga dagdag na karakter. Isinama pa nga rin ito sa isang pelikula na sumikat, ito ay ang Miracle in Cell Number seven. Sana ay magustuhan nyo ang aking video. At itong aking Batang nineties anime project ay ginawa kong libangan upang balikan ng isang batang nineties na katulad ko at muling bumalik sa nakaraan na ang mga katulad natin ay nakaranas ng masasaya at magagandang alaala hindi lamang sa panonood ng palabas sa telebisyon, kundi ang mga nabuong pagkakaibigan ng mga batang lumaki at nakagisnan ang dekada nobenta. Siguro karamihan sa mga batang nineties ngayon ay masasakit na ang mga tuhod at likod, un iba ubos na rin ang buhok at ubos na rin ang ngipin. Hanggang sa muling pagkikita, maraming maraming salamat sa inyong panonood.